May panibagong endorsement si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga tatakbong senador sa twenty twenty-five midterm elections. Alamin kung sino sa report ni M J Mondejar.
Sa October twenty-five survey ng Publicus Asia, lumalabas na matindi pa rin ang impluwensya ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa mga Pilipino. Base sa pahayag survey, ang dating Pangulo ang may pinakamalaking sway o impluwensya sa kung sino ang mga dapat iboto sa twenty twenty-five midterm elections. thirty-one percent ng mga kasali sa survey ang iboboto ang mga kandidatong may endorsement kay dating Pangulong Digong. At sa isang press conference sa Davao City nitong Huwebes ng gabi, November seven, ay inanunsyo ng dating presidente ang suporta sa kanyang matalik na kaibigan, si Pastor Apollo C. Quiboloy, para sa Senado.
Oo. All throughout the...
Matagal na magkaibigan sina dating Pangulong Duterte at ang spiritual leader ng K O J C. Kaya kung meron mang mas nakakilala sa butihing pastor, ay isa na doon ang dating presidente.
But pastor is a reservoir. Reservoir ng maraming alam sa buhay. Ganon ang ganon sa pastor, but pastor is a very keen observer sa buhay ng tao. Very bright.
Kilala ang K O J C sa zero corruption leadership, estilo ng pamamahalang dadalhin ni Pastor Apollo sa Senado. Numero uno sa mga panukalang isusulong ay mga anti-corruption bill para magkaroon ng total transparency sa mga transaksyon sa pamahalaan. Nakilala naman si dating Pangulong Duterte sa anti-drug at corruption policies ng kanyang administrasyon. Kaya kung ang dating Pangulo ang tatanungin kung may K ba na maging senador si Pastor Apollo,
Uh, he would be an asset to the country. And I hope that uh, kung ngayon nag-announce na siya, I am announcing my full support. And I, I will campaign for him all throughout the country.
Samantala, sa ikalabing isang taong anibersaryo ng pagtama ng super bagyong Yolanda sa Pilipinas, inalala naman ng mga tagsuporta ni F P R D ang pagpapadala ng tulong noon ng Davao City Government sa mga nabiktima. Isa ang Davao L G U ni Nooy Mayor Duterte sa mga unang nagpadala ng tulong sa mga binagyo. Bukod kay Duterte, isa rin sa mga naunang nagpadala ng tulong noon sa Ground Zero ng Yolanda sa Tacloban City ay si Pastor Apollo. Sa pamamagitan ng N G Os ng K O J C, mahigit sa limang libo ang nasawi, isang libo pitong daan mahigit ang nawala at higit twenty-six mil ang nasugatan sa isa sa mga pinakamalakas na bagyong tumama sa kasaysayan ng Pilipinas. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar.